Ito rin ha.
Ang target natin ngayon, Roger, target natin ngayon, hulihin natin ang nagpatay sa kapatid ni Warren.
Bahala na, boss. Ano?
Tanang vlogger, may patong-patong sila sa ulo.
Hindi naman dito,
Kahit sino pwede.
Nakatakas ako, guys. Magtignan ako. May narinig ang mga boses. Para may mga kasama na dumating.
Alam mo pala dito na, kay meron itong mga vlogger tago ba?
Parang si Bert yan. Tinatawagan pala nila si Bert.
Okay. Secure the area. Kailangan kung may makita ka, pati mo kaagad.
Wala na akong bala. Mahirap ito, guys.
Magtahimik ang lugar ba? Pero yung tayo sabi siya magtahimik ni.
Kaya nakatakas ako kaya lang dumating tong gago to.
Dito ka. Baba, baba. Baba ka, baba ka. Pero may tao ba eh? Kapay, kapay, init. Kapay, init. Oh, hindi tao. Ano sabihin ng tao? Ay, pensa. Alerto pa media. Ano, servira sila. Ang pangitaan na to, katong nagpatay si ni Warren. Sige, sige, una, una ka sana, umuna ka. Balikan mo ako kapag may makikita ka. Kasi alam ko may tao sa paligid kasi umiinit yung kapangyarihan ko. Bumalik kayo agad kapag may makikita kayo. Huwag kayong mag-alala sa akin. Ako magbabayad sa iyo. Every 1 month. May tao rin, ha? Init ang pangyarihan, bay. Tuan, may tao dia.
Wala, peaceful to, Commander.
Peaceful to. Alam kaya pagkumpiyansa, ha? Saan?
Yun na, Commander, kay
Lahat ng mga makikita natin.
Mukha ka kasi
Dadamayin natin. Kahit sinong vlogger, masagupa natin. Kailangan natin sila ubusin. Kung kaya nilang harapin ko, humarap sila sa akin. Tingnan natin, tapang ng mga vlogger kung kaya nila ako.
Oh, umaso, uminit yung agimat ko.
May dalawa siyang bodyguard, guys.
Baka nandito lang. Diyan lang kayo ha. Baka kayo sa akin. Alam ko, nandito lang yun sa paligid. Kung sino man kayo, lalabas na kayo. Walang daga nga hindi lumabas kanilang lungga kapag naabutan ng iring. Lahat ng daga lumabas sa kanilang lungga pag naabutan ng iring. Hindi, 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 bantayin. Ayan ako sino. Hindi, bantayan ninyo.
Ha?
Kasi ako kung babantay dito. Sige Leo, paligid mo.
Ano da, Brad?
Ako'y commander nga pinaka bigatin nga commander. Mga vlogger, unsar may natabako, mga presidente ra. Pero kita ka sa kung gusto mo kunsa. Ito mo tabako gulti mo lang Marlboro gyud ko sigarilyo. Oh. Marlboro ni di ni ingon nga kuan lang ni. Ha? Wala na. Ito na ang commander, dire gid mo. Ay bukas ng umaga magpadala ko ng tauhan dito kahit 200 lang. Kasi para marami tayong mga tauhan. Na anong masarap yung mga Marlboro?
Alam mo yan, di ba?
Oh. Ako ang commander. Nga Commander nga mayaman.
Salamat kay Commander.
Kasi Marlboro yung konsumo ko, hindi tayo tabako ng ano yung mga generic kasi baka kaspa ba?
Mataas kasi yung ano mo, pangarap mo.
Ha? Ako rin bahala. Eh, kung kasi subukan ako bumaba sa
Kasi ano, pero dinadaan mo sa masamang paraan.
ay mukadlok na mga sundalo, mga pulis.
Hindi ka nagtitiis sa pag-vlog.
Eh, tinimbrehan ko na sila lahat.
Boss, atong kauban dito, boss.
Eh, gusto mo kumita ka ng pera.
Dito na to sila, nag-secure na to sila dito. So ay mo kablaka ng namoy pulis makitaan, sundalo. Dalhan ninyo ang pangalan.
Boss, wala ko'y bala, boss ba?
O baba ta. May isa mo baba, magkuha og mga grocery.
Wala na kay
Mga sigarilyo, pangayong sigarilyo sa tindahan, Marlboro, mga polo karim.
Ay, wow, nasa
Oh.
Pili po limnon, Commander, kay
Oh, Tanduay, hindi Red Horse.
Wow, nasa dito, Sila boss. Marlboro di boss.
Marlboro ni.
Commander, chick.
Oh, dala tag chicks. Ay mo kadlo ka na makakita mo sudalo mga pulis eh. Nakatimbre na tanan sa kuha.
Boss. Kita babae boss. Asawa sa vlogger boss ba?
Ha?
Asawa sa vlogger boss.
Ano ko nang asawa sa vlogger, boss?
Katong asawa sa vlogger. Katong asawa sa vlogger, wala na.
Wala may...
Humanan na to di kay bulbulan. Usa to yuli sila ha. Parang ulo sila itong yatag yatag sila inyong asawa to.
Wala mo lamig degwaseng, Commander.
Asawa sa vlogger.
Kaya na mga pulis na sundalo diya.
Yung kay asawa ni
Nakatimbre na sa kuha. Dalon yung pangalan.
Johnny. O sino ang asawa ni vlogger sa vlogger kaya na dinukot.
Boss, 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 boss.
Bago ni, bago ni.
Pero yung nalaman ko,
Walang pwede makagamit
Di sila ako, boss.
asawa lang ni Johnny.
ito. Ako lang yung makagamit sa baril.
Go to puso ko boss.
Di walang ibang pwede makagamit.
Oh, kaya kayo boss.
Na, tingnan mo yung laman ng Marlboro. Napakasarap, no?
Lagi.
Ay, wah, yun, lasa mo sa video, lasa yun boss.
Lahat ng mga commander,
Ah.
ako lang ang commander nga pwedeng magbigay sa iyo kahit anong gusto niyo. Magkano yung bungat niyo sa akin, ibigay ko. Kasi may tauhan na ako nag palista sa ibaba.
Bigyan mo naman kami ng bonus, Commander.
Oh, ngayong Disyembre, doon tayo sa isla magpapasko.
Sila mo Pasko.
Magpa-isla tayo, magpapasko tayo doon sa isla.
Pati ni boss sila. Sila mo Pasko.
Ang target natin ngayon, brother, ang target natin ngayon, hulihin natin ang nagpatay sa kapatid ni Warren.
Saan yan?
Ako na ibahala na, boss.
Oh.
Ano?
Tanang vlogger, may patong-patong sila sa ulo.
Mingaw man di boss, wala di bonus.
Kahit sino sa kanila.
Mingaw na.
Kahit mingaw, pero hindi tayo basta magkampante.
Ano pa rin? Wala ka.
Baka nandito lang sila sa paligid.
Bantayin lang mo man di, susunod mga man niya.
So kailangan alerto talaga yung mga baril
Bahala dyan, bade.
Kaya ipatay ko kami di.
natin.
Doon akong bahala na ko, bade.
Ana! Ana! Ay, na!
Lasing nilang galit ko.
Pwede ka. Bantayan mo yung klase nga, baka na dumaan. Kasi pumunta pa kayo sa unahan, baka silipin natin paligid. Yung mga hayop ng mga vlogger nagpatay sa kapatid niyo rin. Putang ina mo. Kung kaya niyo ako, humarap kayo sa akin.
Bahala dito, Commander.
Diyan ka ha?
Oo, Commander.
Kabady, doon ka ba di? Doon ka sa
Silent lang tayo guys.
Dala sa ka, patong ka.
Brother! Brother! Asa mo ipabantay ako dire? Brad! Asa mo, Brad? Asa mo to gipabantay na ko diri nga mga tawhana to? Walang silbi ning mga tawhana ni. Brad! Tumawag deh, tumawag, tumawag.
Ay, hello, boss. Oh, mayong hapon. Walang silbi yung mga tauhan nga pinadala mo dito kasi sobrang tanga-tanga ba. Kasi madali lang mapatay yung mga tauhan mo. So, oh, sige, sige, sige. Sige, sige. Umuna kayo doon. Kailangan secured yung area ha. Lahat ng makikita, report kayo sa akin. Kahit 200 lang. Dagdag mo kasi yung mga tauhan ni Warren, biglang pinatay ng mga hindi ko alam kung sinong vlogger nagpatay. Pero lahat ng mga vlogger, kung makikita ko sila, dadalhin ko sa iyo yung ulo. Kaya kahit ulo lang. Yung mga asawa nga nakuha natin, yung mga babae, mamayang gabi, hati-hati tayo dyan. O sige, kahit 200 lang yung tauhan, yung padala mo dito. O, 200. O, sige, sige. May pupuntahan pa ako. O, mamayang pa siguro. Mamayang gabi. Mamayang gabi siguro, mag-umpisahan na namin. Paglibot ang lahat ng mga bahay sa kwan. Mga vlogger, kahit sino sa kanila. Kasi marami naman tayong asawa nga asawa nila nakukuha natin. Sige boss, kasi may lalakarin pa ako kasi limitado na talaga yung oras ko. Pinuntahan ko lang yung area dito, baka nandito daw sila pero wala man ako nakikita. O sige, sige. Kahit 200 lang yung tao, padala mo sa akin, okay na.
Alis na siya guys.
Mga tao. Tara, andar, andar, andar.
Sakay sa motor guys.